Tatlong bagay na kailangan kung gusto mo maging successful sa buhay. Isa ito sa mga natutunan namin from one of our mentor in I M G, Boss Rex Mendoza. Una ay God Given Talent. Lahat ng tao may talento. May kanya-kanya tayong galing na binigay sa atin. Ang tanong, na-discover mo na ba ang talent mo? Ginagamit mo ba? Halimbawa, may mga tao na magaling magluto o mag-bake. Bakit hindi mo subukan gawin itong business at i-offer mo? Marami sa naging successful na negosyo nung pandemic ay food business. Marami sa kanila ay mga dating empleyado na dahil sa pandemic ay nawalan ng trabaho. Pero it's a blessing in disguise pala. Ito dahil naging daan ito para subukan nila ang pagnenegosyo. Hindi nila alam na kaya pala nila. May talent pala sila na gawin ito. Ano man ang talent mo, magaling ka mang magluto, magaling ka man sa photography, magaling ka sa computer, editing, videography, singing, o dancing, ano man God Given talent ang meron ka, find and use your talent to bless others. Find your passion and turn into profit. Number two, platform of opportunity. Pwede na masipag ka, pwede na magaling ka. Ang tanong, nasa tamang kumpanya ka ba o tamang platform na magdadala sa'yo sa success and achieve your dreams? Halimbawa, pangarap mong pumunta ng South Korea. Ano ang sasakyan mo? Pwede ka bang sumakay ng bus o barko? Kailangan nasa tamang sasakyan ka papunta sa mga pangarap mo. Kung alam mo, five to ten years from now, magiging successful ka sa ginagawa mo, ituloy mo lang. Pero kung hindi, maghanap ka ng tamang platform of opportunity. Number three, HardWork. Kailangan maging masipag para maging successful sa buhay. Pero ang tanong, masipag naman ako, pero bakit hindi pa din ako umaasenso? Yung araw-araw kang nagsisipag, nagtitiis sa boss mo, todo bigay sa trabaho para ma-promote, minsan nga pinagpapaliban mo na ang pag-leave para wala silang masabi. Pero bakit ganun? Hindi mo nararamdaman ang ginhawa. Tama, kailangan nating maging masipag pero hindi ito sapat. Kailangan alam natin maging smart sa ginagawa natin. Ika nga, work hard and work smart. Gamitin mo ang iyong sipag sa tamang platform o kumpanya at gawin mo ang lahat para matupad ang iyong mga pangarap. Work hard and effective.
Do you want to be successful? Let me invite you to join and be a member of I M G community. Marami nang natulungan ang I M G na maabot ang kanilang pangarap mula sa dating baon sa utang, ngayon isa na sa mga milyonaryo sa I M G. Mula sa mga dating walang ipon, ngayon may mga investment na. Mula sa dating factory worker, kasambahay, O F W, janitor, simpleng housewife, ngayon ay mga entrepreneur, investor, at millionaire sa I M G. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel.